Alright, mga kabrum-brum, magandang buhay mga kabrum-brum. So for today, ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng two-way alarm anti-theft system sa Yamaha Mio Gravis, mga kabrum-brum. So, itong pagkakagawa natin, ito, naka-install na to mga kabrum-brum. So, mabilis ang explain lang mga kabrum-brum. And then, sa mga mahilig mag-DIY, mag-install ng mga electrical work setup, ito, basic na basic lang mga kabrum-brum. So, sundan nyo lang maigi yung video para ma-recognize nyo kung paano yung gagawin nyo mga kabrum-brum. So, ito nakabaklas na yan mga kabrum-brum. So, kaya ko binaklas lahat yan mga kabrum-brum. Meron pa akong purpose dito na gagawin. Okay, balik tayo sa ating tutorial ngayon mga kabrum-brum. Yung ating tutorial kung paano mag-install ng two-way alarm anti-theft system dito sa Yamaha Mio Gravis mga kabrum-brum. So dito muna tayo. I-unbox natin. Ayan, naka-unbox na. So ito yung sa two-way alarm mga kabrum-brum. Meron tayong mga two-way alarm na dalawa yung remote. Ayan, dalawa yung remote. Meron ding isang remote tapos meron siyang susi na may remote din yon. Ayan. Maraming klase. Pero kadalasan, commonly, yung kanyang harness. Ito yung harness mga kabrum-brum, ito. Yan. Okay, so ito yung wire harness ng two-way alarm mga kabrum-brum. So sa wire harness, bilangin natin kung ilang wire to. So ito, unang-una, ito yung red wire. Ito, kinakabit ito sa battery. Positive battery. Tandaan nyo mga kabrum-brum, positive battery. Okay? Yan. And then ito mga kabrum-brum, black wire. Ayan, next natin na wire, pangalawang wire. Black wire is negative. Yan, negative connection mga kabrum-brum. Or sa, pwede rin sa negative battery. And then, next naman natin, itong color orange. Ayan, pangatlong wire. Ito yung sa positive. Yung bang sa accessories wire mga kabrum-brum. So, nilalagay ito sa accessories wire. Kapag sinusi nyo, meron kayong makukuha ang 12 volts or positive. Ayan, ito yon mga kabrum-brum. And then, ito naman mga kabrum-brum, itong dalawang yellow. Ayan, dalawang yellow. Tanggalin natin. Itong dalawang yellow na wire yan, ito nilalagay dito sa signal light ng motor. Okay? Kahit saan, left and right, pwede magkabaliktad to mga kabrum-brum. Left and right. Pwede dyan. Pwede ito sa left, pwede ito sa right, pwede ito sa right, pwede sa left. Yan. Pwede magkabaliktad dyan. So next natin itong blue wire ng alarm. Ayan.
Yan, sa blue wire ng alarm, ito nilalagay ito sa starting, sa push start mga kabrum-brum. Sa push start ng ating motor na wire. So mamaya ituturo ko sa inyo kung saan natin ilalagay ito. And then ito namang gray, ayan. So ito nilalagay ito sa pulser. So yung iba naman naglalagay ng relay, depende yun sa mekaniko or sa electrician. Hindi, sorry, sa electrician na gumagawa ng two-way alarm. So sa akin iba yung diskarte ko mga kabrum-brum. Okay, so ito naman yung pinaka-device, yan, ng alarm. And then ito yung speaker, ayan. So meron na siyang connection dito. Ayan, ito yung socket para dito. Ayan, ayan yung socket. And then ito naman yung remote. Ayan, ito naman yung isa pang remote. So may pagkakaiba yung remote na yan, yung dalawang yan mga kabrum-brum. Okay mga kabrum-brum, so dito na tayo sa actual, sa pag-install ng two-way alarm mga kabrum-brum. So ito ha, pakinggan nyo maigi mga kabrum-brum para masundan nyo yung aking pag-install sa Mio Gravis. Kasi merong mga video tutorial sa YouTube na iba-iba yung diskarte nila, pero ganun talaga. Kanya-kanyang diskarte yan mga kabrum-brum. So dito muna tayo sa red wire ng harness ng two-way alarm. So ito yon mga kabrum-brum, yan. So sa red wire, ito yon mga kabrum-brum, ito yon. Ang gagawin nyo, maglagay kayo ng fuse. Yan, lagyan nyo ng fuse. And then doon sa kabila, sa pinaka kabilang dulo ng wire ng fuse, ilagay nyo dito sa positive battery. Ayan, lagyan nyo siya ng terminal mga kabrum-brum. Ayan, lagyan nyo ng terminal. I terminal para naka-intact siya. Kasi yung ibang ginagawa ng mga tropa natin mekaniko dyan, iniipit lang yan. Mas maganda talaga, meron siyang I terminal. Okay? So ngayon, ito yung pinaka red wire ng alarm. Ito, mga kabrum-brum. And then naglagay pa ako ng isang wire. Ayan, kasama. Dinugsong ko dito. So dalawa yan, magkaganyan. Ngayon, papuntahin nyo dito. Pagapangin nyo dito. Yan, gapang, gapang, gapang. Diyan. Okay? So, iabang nyo lang dyan. Iabang nyo lang dyan yung isang red wire na galing sa, yung galing sa battery mga kabrum-brum. Okay? Ngayon, mga kabrum-brum, next wire natin is dito. Kung sa Mio Gravis, mas maganda dito na kayo magbaklas. Napaka dali lang i-wire. Kasi yung iba naman doon nilalagay, pwede naman din doon. Pero sa akin, para sa akin, mas maganda dito. Naka-organize ng maayos, mga kabrum. Ayan, no? Para siyang stock wire harness lang. Okay, dito, ito yung socket adapter ng sa tail light. So, sa tail light kasi, andun yung signal light, and then yung positive para sa tail light, and then negative para sa tail light. Ngayon, may makikita kayo ditong brown wire. Ito, yung brown wire. Yan yung positive, mga kabrum-brum. So, dito nyo ilalagay yung orange wire ng two-way alarm. Diyan. Diyan nyo ilalagay. So, pasensya na kayo ha, kasi naka-ano na to eh. Naka-build na siya. In-install ko na, mga kabrum. Pero sundan nyo na lang yung sinasabi ko. So, dito nyo ilagay yung orange wire ng two-way alarm. Dito sa brown wire. Ayan, sa brown wire. Okay? Yun yung second wire. Okay, yung third wire, yung black wire ng two-way alarm, yung harness, dito nyo naman siya ilalagay sa black wire. Ayan o, may black wire yan, mga kabrum. Yan yung negative connection. Okay? Pwede rin, kung ayaw nyo naman dito, pwede rin dito sa negative battery. Pero para sa akin, dito na, para sama-sama. Okay? So ngayon, dito naman tayo sa dalawang wire na yellow. Dalawang wire na yellow. Okay, unang wire na yellow, dito nyo ilagay sa green. Ayan. Itong green na to ha. Solid green. Ayan, solid green. Hindi itong green na merong stripe. Dito sa solid green. Ayan. Diyan nyo ilagay yung isang yellow na wire. And then, yung isang wire na yellow, dito nyo naman ilagay sa pinaka-brown. Dark brown. Ayan, dark brown. Ito yung dark brown, mga kabrum-brum. Ayan, dark brown. So, yan, nailagay na natin yung dalawang yellow, mga kabrum-brum. Okay? So, ang natitira na lang natin is color blue wire at saka gray wire. Ayan, mga kabrum-brum. Yan na lang natitira. And then, yung pink na wire, hindi na natin gagamitin yan, mga kabrum-brum. Itong pink na wire. Putulin nyo na lang yan. Okay? Putulin nyo na lang yan. And then, lagyan nyo na lang ng tape yung dulo para safe. Okay? Okay, dito na tayo sa blue wire. Yung blue wire na to, mga kabrum-brum, magdugsong kayo ng wire papunta rito, dito, dyan. Ayan, pinagapang ko. Ayan, sundan nyo lang ha, mga kabrum-brum ha, pakinggan nyo yung sinasabi ko. Ayan, blue wire. Ayan, nakita nyo to. Nakabalot lang, mga kabrum-brum, pero blue wire yan. Or kahit anong wire, basta dito nyo itatap yung blue wire. Ito. Okay, ayan. So, itong blue wire na yan, ayan. So, dito, meron kayong makikitang socket. Ayan, sa Gravis. Makikita nyo dito, yung tatapan nyo ay yung Blue na wire na merong stripe black. Ayan. Ito yon. Focus lang natin. Ito yon mga kabrum-brum. Blue na may stripe na black. Diyan nyo itatap yung blue wire na galing sa harness ng alarm. Okay? Yan yung sa pag-start mga kabrum-brum. Okay? Ngayon, ang natitira na lang is yung gray wire. So, yung gray wire, so pagkapangin nyo din dito, gray wire. Ayan, papuntahin dito, pagkapangin nyo. Ayan, papunta rito, mga kabrum-brum. So, andito na rin yung red wire na kadugsong doon. So, dalawang wire yung nandito. Red wire, yung galing sa battery, saka isang gray wire ng alarm. Okay, dalawang wire yan. Tandaan nyo ha. Red wire saka gray wire. Gray. Alright, mga kabrum-brum. So, mga kabrum-brum, gagamit tayo ng relay, mga kabrum-brum. So, itong tawag dito sa relay na to is mini relay, mga kabrum-brum. Mini relay SPDT, single pole double throw, mga kabrum-brum. Kaya ito yung gagamitin ko kasi dahil napakaliit lang nito pero napakaganda. And then, lalo na kung masikip yung pwestuhan ng motor, mas magandang gamitin to para sa akin. Kasi merong yung may mga relay na malalaki, kapag gumamit kasi tayo ng ganon, lalo't maraming relay ang gagamitin natin, so magiging crowded na. Okay, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ito mga kabrum-brum. So dito, pag nakaharap yung ganyan, mayroon kayong makikitang 5 pin. Ayan, yan yung pinaka-pin niya, ayan. So ngayon, sa ordinaryong relay, pag kayo bumili ng 5 pin relay, mababasa nyo doon eh. So ito yung number 30, yung nasa gitna, ito. Ayan, ito yon. Ayan, yan yung 30. And then ito yung 85. Ito yung 86. Ito naman yung 87. And then ito yung 87A na tinatawag. Ayan. So ito yung information ng mini relay. Okay, ulit-ulitin ko mga kabrum-brum ha, para hindi kayo malito. Ito, nasa gitna, yan yung number 30. Yan, 30. And then ito yung 86. Yan, 86. Ito yung 85. Ito yung 87. Ito yung 87A. Okay, paano nga ba gumagana itong mini relay na to, mga kabrum-brum?
So, eto, nakita nyo to, itong 85 saka 86, yan. Yan yung pinaka-gate. Kumbaga sa pinto, yan yung pinto. Kapag nag-trigger yung positive saka negative, dyan nilalagay yung positive saka negative, mga kabrum-brum. Maalin dyan, pwede kayong pumili dyan sa dalawang yan, sa 85, 86. Pwede nyo ilagay dyan yung positive or negative. Mapabaligtad, okay lang. So, kapag nag-trigger yon, ito, halimbawa, for example, itong 30 ay power supply galing sa battery. Kapag nag-trigger na itong 85 sa 86, lalabas na siya dito sa 87. Yan, lalabas na siya sa 87. So, magkakaroon na ng power. Yan, magkakaroon na siya ng power. Okay? Ngayon, kapag in-off nyo naman to ulit, yung ito, pinaka-trigger, yung 85, 86, meron na tong automatic na may power. Ito, yan. Kahit hindi mo siya ino-on, may power supply to. Yan. Okay? Yan yung 87A. So, ngayon, balik na tayo mga kabrum-brum. So, ang gagawin natin, magmo-modify tayo mga kabrum-brum. So, saka natin itatopic to yung mga tamang paggamit ng mga relay. Okay? So, ngayon mga kabrum-brum, kukuha tayo ng black wire. Kung meron kayong mga extra wire, mas maganda, naka-color code para hindi kayo malito. Okay, eto, kuha kayo ng black wire. Siguro mga isang dangkal mga kabrum-brum. Ayan, black wire. Tapos, lalagay natin yan dito sa 85. And then, itong number 30, black wire din yan mga kabrum-brum, number 30. And then, itong 86, red wire lalagay natin. Red wire, 86. Ito yung 86. Yan. And then, dito sa 87A, black wire ilalagay natin. Okay, parang ganito mga kabrum-brum. Ayan, nahinang ko na. And then, nalagyan ko na ng cover dito. So, ito mga kabrum-brum, ito yung sa 85, black wire. Sa number 30, black wire. And then sa 86 is red wire. And then ito naman sa pinaka 87A, yung black wire. So ngayon, punta tayo sa motor. Okay mga kabrum-brum, so eto, ayan, kung makikita nyo, naka-install na yan. So pinapaliwanag ko lang sa inyo kung paano yung gagawin nyo mga kabrum-brum. Kasi, pasensya na kasi wala akong tagahawak ng camera. <laughs> Hindi pa ako masyadong sikat. <laughs> Okay mga kabrum-brum, so eto, explain ko sa inyo. So yung 85 ng eto, ng relay, ilalagay nyo dito yung gray wire ng alarm. So di ba, andito yung wire, dalawa dyan, yung gray saka red. Okay, yung gray wire, ilagay nyo sa number 85 ng dito sa ating 85 ng relay. Okay? Sa 85 ng relay. Ngayon, sumunod yung wire na galing dun sa battery, wire na galing sa battery, dun sa pinaka-alarm, is dito sa may number 86. Yan, number 86 ng relay. Lagay nyo, 86 ng relay. Ngayon, ang natitira na lang is yung 30 saka 87A. Ito, yung wire na to. So ngayon, kuha kayo ng wire ulit, dugsungan nyo yon, yung 80, yung 30 saka 87A. Pagapangin nyo dito. Yan. Yan, dito. Ngayon, sa Mio Gravis, may makikita kayo dito na socket, mga kabrum-brum. Okay? Ayan, itong socket na color blue. Wala namang ibang kulay dyan, kundi color blue. Dito, sa socket na to, ayan, makikita nyo dito, meron ditong color pure blue. Ayan, pure blue na wire. And then, yung isa is black. Ayan, black wire. Ayan, ano na natin para makita nyo. Ayan, black wire. Okay, ang gagawin nyo, tanggalin nyo to. Tanggalin nyo muna to. Ayan, hugutin nyo. And then, hugutin nyo rin yung isang black wire dito. Dito ha, sa socket na to ha, mga kabrum-brum. Ayan, sa socket na yan. Ito yung, palagay natin, ito yung socket adapter 1. Ito yung socket adapter 2. Para di kayo malito. Socket adapter 1, meron ditong black wire. Tanggalin nyo yan. Tanggalin nyo. Ito yon mga kabrum-brum. Dito, nakatanggal na. Ngayon, yung number 30 ng galing sa relay, ilagay nyo yan dito mga kabrum-brum. Pulupot nyo. I-fix nyo. Okay? So, ganyan na magiging itsura. Ganyan. Yan yung 30 na galing sa relay. Okay? Ngayon, ito naman yung 87A mga kabrum-brum. Ito yung 87A na galing sa relay. Ilagay nyo naman yan dito sa black na ito. Dalawa yung black na yan mga kabrum-brum. Doon nyo ilalagay sa may pinakatapat na pinagtanggalan nyo. Ayan, dito. Kung nakaganto yung sa akit, ganyan, nakaganyan tsura, sa kanan. Dito sa kanan. So sa akin, hindi ko na tinanggal to, yung pinakaano. Ganyan na lang siya. Okay, ganyan. Saka nyo ibalik. Ibalik tong adapter. Okay? Ayan, ganyan. Nakabalik na siya. Okay. So, ayun mga kabrum-brum. Sundan nyo lang yung aking video tutorial. Pakinggan nyo maigi para klaro ang pag-install nyo. Okay, ito na yung pinaka-device mga kabrum-brum. Ito na yung pinaka-device. Ayan. Magkarugsong naman to eh mga kabrum-brum. Sa akin, kaya ako dito nilagay sa part na to, para tong device na to, dito siya nakalagay sa pinaka U-box. Talagang safe na safe, hindi siya mababasa. Pwede rin dito sa gilid ng pairings dyan. Pag binalik nyo na yung pairings, pwede dyan sa gilid din ng pairings. Pero sa akin, pwedeng gusto ko na lang sa U-box na lang para safe. Hindi naman talaga mababasa yon. Ngayon, testingin natin. Ilagay natin tong alarm.
Ito, lagay natin. Ayan, for sample, ayan, lagay lang natin ganyan. Okay, ito yung kanyang pinaka-remote. Ito yung pinaka-remote niya. So, dito na tayo para mabilisan. Itong remote na to, ito mas magandang gamitin mga kabrum-brum. Kasi dito nyo malalaman or mare-recognize kapag ia-attempt na nakawin yung motor nyo. Kasi ito, nagsa-sounds, meron siyang sounds, and meron siyang vibrate. And then, meron siyang locator. Ito, yan, may locator siya. Yan. Maganda to mga kabrum-brum. So, explain ko sa inyo. So, ngayon, ito, wala siyang susi, oh. Yan. So, ito, motor to, itong motor na to, ang concern kasi na may-ari nito, yung pinakasusian niya is sira na. So, kahit naka-switch on ganon, nahuhugot, umaandar pa rin. Or pwedeng saksakan ng ibang susi, kaya pwedeng manakaw to, makuha. Ngayon, ang sabi ko, suggest ko sa may-ari, magpalit na lang kami ng, maglagay na lang kami ng two-way alarm. Hindi, no need nang magpalit nito. Okay? Kasi medyo may kamahalan din tong ignition switch assembly. Alright, ngayon mga kabrum-brum, testingin natin mga kabrum-brum. So, start natin sa pamamagitan ng remote. Okay? So dito, kahit di mo siya actual susian, mapapa-start mo siya. So testingin natin. Ayan, nag-start siya mga kabrum-brum. O, di ba? Kahit di mo siya actual susian. Ngayon, pag dito tayo nag-start, dito rin tayo mag-off engine mga kabrum-brum. Subukan natin, off engine. Ayan, off engine na siya, namalay, di ba mga kabrum-brum? So ngayon mga kabrum-brum, meron kasing mga installer nito ng two-way alarm na kahit naka baba to, itong side stand, umaandar. Umaandar mga kabrum-brum. Ayan, mali yun mga kabrum-brum. So tayo, kapag ito ay nakababa, yung side stand, pag nag-start tayo, start natin, mag-on lang siya pero hindi mag-i-start yung makina. Ayan. For safety purposes yon mga kabrum-brum. Yun ang tamang installation. And then yung iba, nagche-check engine dito. Yun, wrong installation yon mga kabrum-brum pag ganun. Check natin. So sa electrical work setup, kinabitan ko to ng pangontra sa magnanakaw. And then yung pangontra natin sa mga motor napper. Ito yung tinatawag na two-way alarm. Ayan. Kapag meron tayong ganito, safe na safe yung motor natin. Kahit saan natin i-parking. Talagang hindi na basta mananakaw or makukuha. And then, kagandahan nito, mamomonitor nyo talaga yung motor nyo. Okay, so sa two-way alarm, meron itong tinatawag na locator. Halimbawa, nagparking kayo sa mall parking, sa open parking, and then hapon, and then umuwi na kayo gabi, hindi nyo na maalala kung nasaan nakapwesto yung motor nyo, malolocate nyo yan mga kabrum-brum. Meron itong locator.
Ayan, kita nyo, umilaw yung front signal light saka rear signal light. Yan. So, kung saan na inyong nailaw, doon nyo makikita yung motor nyo. Okay? And then, ang gustong gusto ko dito sa two-way alarm, mga kabrum-brum, mapapa-start nyo siya kahit di nyo siya actual susian. So, sa pamamagitan ng remote, mga kabrum-brum. So, remote starting. Ayan, kita nyo, nag-start siya, di ba? Yun, di ba? So, ayan na, makita nyo, walang susi, oh. Ayan. Ito yung susi, nalaglag pala. Ayan, ito yung susi. Ayan. Okay, so magagamit niya pa rin tong susi. Halimbawa, sususian niya para lang mag-open ang gas. Ayan, yung pinaka-gas. And then sa upuan. So, doon niya lang gagamitin yung susi. Pero kapag i-start niya, kahit dito niya na lang siya mag-start. Okay? Di ba? Yan ang kagandahan. So, ayan, yung ating overall deep cleaning, oh. Ayan, okay na okay na siya. Nawala na yung mga alikabok dyan, mga dumi. Ayan. Tanggal na. Okay, so maraming maraming salamat sa mga solidong mga katropa pics ko na nagtitiwala sa akin. So, ingat kayo, ride safe always. Ingat!